Ayan, maayong buntag Mindanao. <laughs> Maayong buntag Pilipinas. Ang oras dyan siguro kasi ano na dito eh, 8 AM ng <laughs> alas 8 ng umaga. So, siguro mga alas 2 na dyan. Alas 3, ewan ko lang. Basta 7 hours ang pagitan. Ayan. Walang snow pero ano, malamig, umuulan. Ito yung ginagawang daan. Kaya medyo ano pa. Tapos ginawan kami dito ng daan. Mahirap gumising ng umaga kapag ganito yung panahon. Ang sarap pa matulog. Kaso wala tayong choice kasi kailangan nating magtrabaho. Ganyan ang buhay natin bilang OFW. Kahit gustuhin man nating matulog, magpahinga pa. <laughs> Kaso wala tayong tatanggaping sahod kapag patulog-tulog tayo. Kaya kailangan bumangon tayo at magtrabaho. Kaya sa mga katulad kong medyo tinatamad dahil sa lamig ng panahon, <laughs> ang sarap pa sanang matulog. <laughs> Laban lang. <laughs> Sayang din yung kikitain ng isang araw. Dito kasi ano, per hour ang bayaran. Hindi tulad sa Pinas na naka-fix yung monthly. Kahit di ka pumasok ng isang araw, pwede pa yun. Dito, oras ang binabayaran. Pag wala kang trabaho, wala kang sahod. <laughs> Ayan, so papunta na tayo sa work natin guys. Umuulan. Sa mga nilalamig dyan, magkape na kayo. Ingat-ingat kayo lagi. Ayan, magandang umaga. Ug maayong buntag sa tanan. Ingat guys. God bless.